Doble size.
Doble size daw.
Ay, magkano?
Malayo, malayo. Sagad mo na agad.
Eh, sa tawaran eh.
Ang gusto ko, alam mo ba na, kung ikaw talaga ibibili, yung sagad na lang.
Magkano sadya?
Ay, pagkatagal natin, sagad mo ang ilaw, kung magugusto ko, ilaw.
Magkano sadya?
Sagad mo ang ilaw, kung magugusto ko, ilaw.
Ay, pwede, tanong ko na sa inyo.
Pwede na. Wala na naman ako.
Hindi, hindi man malaki hingi ko sa inyo. 500 piso. Awa na po ninyo, talaga ako'y lugi po dito.
Na. Magkano makukuha mo sa tawaran kita? Huwag mo na ako dadala sa kwan. Tunay na. Wala na akong biruan. Magkano? Sige. Magkano?
Dadagdag nyo pa. Ay, wag naman ha. Wag naman ha.
Dagdagan kita 500, 57.5. Ayaw mo pa.
Eh, kanina pa ho, yung gayon ay.
O, hindi kinagdagan ako 500.
Ay, wag naman ho.
Baka mo sa kita sa sunod-sunod. Sarado tayo.
58.
Ayaw mo pa.
Ayaw mo, ikay pumunta sa akin.
Yan, wag mo na Ayaw na,
Ako naririndi na sa iyo.
Ayan.
Yung dalawa. Ano diyan? Ayun na, bumalik. Patong mo 65.
Magandang araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market at ating po saksihan ang bilihan at tawaran ng mga binibenta mga patabaing mga baka. At gaya nga pala po ay September 5, 2025, kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Agad si boss. Patabaing baka. Kaya nabili niyo na po.
Oo.
Magkano nakuha? Yan na nabili ni boss.
Yan, yan.
Magkano niyo po nabili?
62, 63.
63,000. Ito daw ay 63,000 nabili ni Kuya.
Kaya mahal ang baka.
<laughs> Hello, magandang umaga mga Talongs TV. Alas 5:30 ng madaling araw. Marami na pong baka. Ito po yung mga gawa pong baka dito.
Hello,
Mga Indo. Magkano daw presyo niyan, bossing? Bossing, magkano daw itong baka mo? 115. Partidahan na po siya. O, ito lang. Parehas. 115 daw ang inihingi dito, partidahan. Saan po baka ito, kuya? Saan baka?
Calatagan.
Calatagan. Ito daw ay bakang Calatagan. Brahman po ito. Ano? Brahman siya?
Oo, Brahman.
Brahman. Oo, Brahman. Yan. 115 daw ang asking price dito sa bawat isa. Partidahan na. Kakapal naman ng mga ano, talagang ganadurin. Yan o, quality. Pati mga huli. Ayan, binibenta pa ni Kuya ng 115 ang partidahan yan. Malaki-laki yung isa matalaw. Yung isa ay medyo mababa pero malaki, makapal naman ang katawan. Quality oh. Pati ang lambi niya, mga big bone siya. Malaking pagkabaka. Binebenta pa nila bossing. Ayan, shoutout kila kuya. <laughs> Bossing, magandang umaga. May baka sila boss ito binebenta, Indo. Quality naman ng katawan yun. May ilang taon na kayo bossing ito?
Pandalawang taon na. Ganado rin. Nasaan pa na siya? Nasaan pa na? Nasaan pa na daw ito. Yan. 2 taon na raw ang edad ng bakang ito. Quality naman eh. Pati buntot ang haba. Haba ng buntot nyo. Magkano ang hinihingi dito? 110,000. Babawasan. Babawasan. 110,000 ang hinihingi dito. Kapal ng pagkabaka oh. Sadyang magandang gamit ko, ano, kuha na ng lahi. 110,000 ang hinihingi sa bakang ito, babawasan. Ayan. Ito yung mga gabayabang ganado rin dito baka. Ito pa po yung isang baka nila Tatay Mirong galing Agoncillo, Batangas. Pangganador din, mahaba, malapad, matalaw. Ayan oh. Yan yung huli niya oh. Tatay Mirong, magkano po?
115.
115, babawasan. Babawasan. Ito daw po ang hinihingi dito ay 115,000, babawasan. Pang mga ganadoring baka. Yan ang binibenta pa ito. Pa isang baka ni Kuya oh. Mga malalahi mga bakang ganadorin. Ang laking baka nito. Kaya magkano daw hinihingi mo dyan?
95.
95,000. Ito daw po ay 95,000 ang asking price sa bakang ito. Indo Brahman. Agoncillo po. Lemery. Agoncillo, Lemery. Lemery. Bakang Lemery. Yan. Malaki naman ang pagkabaka niya. Yan na, good morning mga Talongs TV. Ito po yung mga baka mga binibenta ngayon dito sa Padre Garcia. Ito yung nasa harap natin, puro mga pangganadorin. Pang materialis. Yan po. Ay, binibenta si boss dito ang baka.
At ang isa ay patong sa ano po.
Patong sa 60,000 ang isa.
Ang dalawa.
Patong sa 120 itong dalawa. Mga patabaing baka. Yan na. Kay Boss Julius. Tama nga ba? Yan. Kay Karen Marigela Livestock. Oo. Tama. Yan. Tatak JB. Yan ang binibenta patong-patong sa 120. Ay, pati pala ito mga yan. Parang presyo niyan. Partidana. Patong sa 60.
Patong sa 55.
Ay, ito patong sa 55 itong sa maliit dito. Yan. Nagbebenta sila, boss. Yan. Inaalok ni boss ito baka niya.
Kaya ta pare ka. Pare ka, saglit lang, saglit. Saglit lang, tawag ka nagpakulang. Hindi, siyempre kilala kay natin dati. Kaya nagtatawag ni
<laughs>
Sabihin na natin 71.5. Yan na doon. 71.
71 ang tawad.
Kaya na, pagdala ninyo, 71.5.
71.5 daw.
Kuya na 71 ay nagapos.
71 ang tawad.
So kaya magkababa yung kaya nga po, gusto naman
Ay!
500 na lang diferensya nila dito. 71 ang tawad, 75 ang 71.5 binibigay.
Ay, ako lang vlogger sa inyo. Kailangan kayo makabili. At na hindi naman lugi.
Magkano ba tawad ni Kuya? 71?
Oo, 71.
Magkano ba binibigay ba?
71.5.
Ah, 500 na nga lang diferensya. 500 na lang pala diferensya.
Isang hakbang na lang eh.
Oo nga, isang hakbang na lang. Pero 500 na lang pala diferensya. Ayos na. Magkano din po?
Ayun may
71.5.
71.5. Kasunod na 71.5.
Ano.
7.
Tinatawag daw. Hindi nga ibibigay, ito ba ba? Doon ba buwan na sa sabi daw, kung ikaw. Ayun. Ay, ari, pagbilang.
Magkano ba tawad?
Ay, ari, sa
Hindi ko alam sa bawas ano.
Pangalari daw po.
Ano doon?
aw, sa laking naray.
Saglit lang.
Hindi mo makukuha. Ikaw maarte ko sa'yo, kahit talaga ako sa pangarang baka, pag mababa ang halaga, ayaw mo. Halaga pa 78, hindi bibigay. Ari ba ko sa 75 mo?
75 pala.
Mababa ng 70 na maganda.
Ha? Kasi agad ng 2.5.
Bagat yan, isang linggo.
Aw,
Hindi daw kaya ng 70.
ikaw, sukay, dinakot ko rin sa lapat. Ay,
Sige, hindi.
nagulat ka na sa daw.
Bawas 70 daw.
Sabi mo, magulang yun.
Yun. Lulubog.
Lumagay.
Oo.
Bawas 70 daw.
Uwi na ka ba?
Pare-pareho tayong alay eh.
Ay, parang nabili rin na raw.
Ang asa. Marami ang alay sa akin eh.
Bawas 70 ang tawad.
Yung bigla na. Kung yung bigla na, kung hindi ko sa bigla.
72.
Eh, sige nga, ito eh, ilang biyan sila nga nagkakatarap kami eh. Wala lang ito kukuha. Hindi ako.
Ay, hindi pa na
Gusto nga daw, ikaw man pala ang tinatanong ay.
Tao, ikaw nga.
Ikaw naman pala ang tinatanong ay, kaya pinagsabi.
Oo, pare, paano?
Aw. Ay, mahirap iya eh. Kaya nga ikaw pinagsabi.
Dahil pag tama na sa presyo, sabi ko, yan
Ikaw nga tinatanong. Oh, kaya sabi ko sa iyo ang halaga.
Na.
Aw.
Eh, tawarin mo ano?
Ayaw! Ikaw naman tinatanong ay. Yung biglaan mo na ako magkano?
Tamang babawasan sa kita.
Ah, itsinta?
Ay,
<laughs> Sumala na tawad.
Wala. Ikaw naman kamag-anak ko ba?
sa 70 para.
Wala.
Sabihin mo nga, ikaw, tawad na.
Ay, tawad ka, tawad ko na ikaw.
Hindi mo sinasabi iyo.
Ay, babawasan mo sa
Okay?
Magkano? Ay, yan. Lagi ka naman baka hindi ko sa Maynila at isang Mindanao, magkano?
Bisa
Patay ka na doon baka.
Sulis ayos daw.
Ay, magkano talaga?
Malayo, malayo. Sagad mo na agad.
Eh, isa pang tawaran eh, parang ka na agad.
Ha? Ang gusto ko, alam mo mana, kung ikaw talaga ibibili, isang sagad na lang, huwag mong gayon.
Ay, magkano sadya?
Ay, pagtatagal natin, sagad mo ang ilaw, kung magugusto ko, ilaw.
Vlogger pa. Vlogger pa kayo, dalawa.
Magkano sadya?
Sagad mo ang ilaw, kung magugusto ko, ilaw.
Ay, vlogger kayo, dalawa.
Magkanaw. Ay, matanda ka magbabaka. Lagi si Bawa.
Ay, ka nang manunood sa vlogger, ay nagkakagalit na yung dalawang yun.
Wow, magkanaw. Hindi. Ay, paano ka na ba eh? Lagi si Bawa.
Ay, mapapanood tayo sa lahat.
Ay, yung pala isang...
Ha?
Hindi, magkanaw.
Ay, sa dami kong mga kaibigan na mga vlogger at saka tropang mga big bike, Pinoy Ninja.
Ay, pag ako tatanong ko, lagi 72, ako tinatanong ko, magkano mabuwasin mo? Aw.
Hindi ko nga kaya.
Magkano ka babuwasin mo? Aba, ay, yung tinatanong ko. Magkano? Pag gusto ko, iyaw. Ay, ako, lagi hindi kaya, hindi naman, napakalayo naman. Oh, hindi na. Lagi naman siya, ikaw nga, tinatanong ko kung magkano mabuwasin mo. Kaya nga, ang ibig sabihin, magkano sasagad mo?
Kaya.
Sige, 69 ang tawad din ako.
67.
Kaya mo 69.5, bibigay ka.
Hindi ko kaya ng 69 na.
69.5 daw.
Sige, tara. Tara, tara.
Hindi na kaya. Kahit daw 69 hindi nagkasundo.
Isang binawasan ko ng 500, alang-alang sa iyaw.
69.5 binibigay.
Ah, sa iyo ko binawasan, baka sa iyo mo kay babaeng lalaki ko tulog.
Ang babalik mo pa ulit.
Ay, hindi!
Tawa din nila bibigyan ko. Kung ilang binuha.
Ay.
Aw.
Oo.
Ay, ako. Ay, hindi ko ibabalik na sa iyaw. Iyay, pag sa tawad mo iyaw.
67 ang tawad.
Na.
Hindi daw bibigay.
Oh, yun, nagsabi aray.
Ay! Aw! 60.
Nagsabi na mag-aalaga, 68.
Gusto mo ang tawad ng 69.
Ay siya, ay doon na ibibigay at di na nakakaya na rin.
Bago, dito pa. Dala. Wow,
Ari na pagka-layuin, ari na
68 lang tawad.
Awa, ibibigay namin sa iyaw.
mag-aalaga ang may tutuwi.
Lapagay, lapagay.
69 daw ang tawad na kanina.
Ibibigay namin sa iyaw.
Lapagay, lapagay.
69, 68 ang tawad ni kuya na.
68.
1,000 na ang diferensya.
Oo.
<laughs>
Lalaki mo.
Ay, kuya. Titingnan ni kuya itong baka.
Yaw, yaw.
Ay, sasabay na.
Dalawahan palang gusto ni Bossing.
Malayo ay kaya kapakawang-kawang.
Aray, aray.
Aray, ani na po. Ay, kita mo ako.
Dadalawahin daw.
Kakunti na.
Magkano kuya tawad? Magkano tawad?
55, 66.
Ah?
Oo, sinabi ko nga. Hindi yan. Yung isa, may, oo, may isa pa.
Pare!
55 tapos 66 ang tawad dito.
Ay, magkano pa sadya kaya mong buwasay?
Buwasin 500.
Ala, hindi ka, palima-limandaan pa lang bawag na.
Mali-mali magdaan ko ba?
Isa lang 1,000, 2,000. Madali.
Hindi po kita buwasan.
Huwag 500.
Ay, pag salamat na. Pabulok din pala na rin. At isasabay ko din eh.
Ay, hindi ako nakapasalamat sa inyo. Dagdagan niyo naman.
Kinukuha ko na nga ng 57.
Ay, hindi ho nakapita. Tama.
57 ang tawad pala.
Papakusin na kita.
Ay, salamat.
57.
O, 57.5, ayaw pa.
Oo.
Ay, siya, wala na akong magagawa. Ayan, pakinig baw.
Binawasan ko 500.
57 ang tawad.
Ay, awag!
Sa bakang ito.
Sabi ko sa iyo eh, doon tayo eh, ikaw naman. Para hindi ko sihali.
Yan.
Yeah. Ay, bagay sa iyo ako sihali.
Ay! 500 lang ating pagitan. Hindi pa tayo magkaigay.
Pambihira ka eh. Alam
Pagkagaling natin ito. Ito pa ang pagkagaling.
mo ka, ikaw lagi kinukontik niya eh. Kuwan, ikaw eh, bagay na kung sihali. Ayaw mo lang kumuha sa akin.
Malapit. Malapit ang dito.
Kapapayang itsura naman.
<laughs>
Oo.
Special.
Bugso kayo, bugso kayo.
Bigla na rin.
Ayos na.
Sige.
Kasundo na kuya, magkano nakuha?
67.
67. 67 daw yung nakuha na.
7-5.
57.5 ang tawad.
Wala nga, hindi nga maibigay ay. Hindi ah.
Ikaw? Ay, siya, wala tayong magawa. Kayo
57.5 ang tawad.
Ah, may isa ka pa.
Ay, kuya, pati ka. Hoy! Kuya, kuya!
Ay, ayaw mo naman lalapat?
Hey, iyaw. Ate, pinagsabi ka pantay.
Eh, kung may hahabol na ng habol.
Hindi, ganito.
Isagad mo na utaw.
Oh, 59.
Sinasabi ko sa iyo,
Ha?
59.
59.
Sus, Mario, si Santa
Hindi nga kaya.
115 ang ating diferensya.
Claus, kailangan pa eh. Para na si Santa Claus eh.
Oo.
115. 115.
Ayun na nga lang.
Ay, magkano dadagdag nyo pa?
Sabi ko sa'yo, 57.
Ay, wag naman ha. Wag naman ho.
Dagdagan kita 500, 57.5. Ayaw mo pa.
Ay, kanina pa ho yung gayon ay.
O, hindi kinagdagan ako 500.
Ay, wag naman ho.
Paamo sa kita sa suro-suro.
Oo.
<laughs>
Hindi yung bigay nyo, bigay nyo, dagdag nyo na.
Baka ito na ay.
At palagyan mo na rin ng butas.
Yo!
May buta.
Papalitan na ng Panginoon.
Papalitan na lang.
Yan. Total may butas. Ari lang sa tawad ko sa iyo.
58.
Ako na nahiya sa iyo. Sarado tayo 58.
Oo.
58.
Ayaw mo pa.
Ayaw mo, ikay pumunta ng Bolero, huwag ka magpakita sa akin.
Yan, huwag niyo muna ialaw.
<laughs>
Ayaw na, at nauuma na.
Ako naririndi na sa iyo.
Yun!
Na, ayaw na, ayaw na.
Oy!
58 na daw ang tawad.
Ay, hindi ka, kaya
Una.
Ayaw na, ayaw.
Ayaw na.
Huwag na daw.
Ayaw na. Ha? Isang buwan na lang tayo.
Isang buwan na lang.
O, taliyay.
Eh.
58.
Basta hindi na lang dadagdag, ayaw na.
Ayos na, kasundo na.
Dali.
Magaling pa mga yan. Sa iyaw.
58,000.
Diba?
Nagkasundo na sa baka ito.
Sabi siyang mahal na kanina. Yung pala kinuha.
Ay, may mga pampatining sila boss ngayon, malaki mga baka.
Yes, ano ito?
Dalawang malaki.
Ganado rin.
Ganadori lang alin may hawak. <laughs> Magkano presyo ng mga baka mo? Magkano?
Patong sa tiga-anim na po.
Patong sa tag 60,000. Ah, magkano?
Patong sa tiga-anim na po.
Anim na po nga. Patong sa 60,000 ito mga bakang ito. Mga patabay mga baka. Galing norte. Mga bakang norte. Kaya binibenta nila bossing ito. Malalaki naman ang pagkabaka niya. May pambenta pa. 65,000 daw ito pinipresyo. Tinitingnan ni Kuya pagkabaka. Binibigay na 65,000. Ayan.
Daw. Sabay, kung magkano kaya, hindi mo maintindihan.
Babayan tamay, para maganda kuha.
Doble 5 daw. <laughs> Natawa si Kuya ano eh. Si Boss eh. <laughs> Napatawa eh. Doble 5 daw ang tawad.
255.
65 ang halaga, 50.
Hindi yan.
Yan o. Yan, may baka si boss dito nga patining. Panggaling Pangasinan. Mahaba ang pagkabaka. Magkano ang presyo?
61.
61,000. Ito ay 61,000 ang halaga. Babawasan pa.
Babawasan.
Babawasan pa. 61,000 ang halaga. Binibenta pa na bossing. Babawasan. Ayan o.
Ng dalawa. Ano di yan? Ayun na, kung alin. Patong mo 65.
Patong sa 65,000.
Gusto nyo, meron akong pahigit anim na pa. Kulay puti, hindi magaling ang katawan. Ha? Patong kay 65.
Patong 65.
Bibo!
Kaya mabayad niya.
Magkano kaya niyo bayad?
Bawas sa 60 daw.
Bibo! Bibo!
Bawas sa 60 ang tawad ni Kuya dito.
Bibo! Dali mo isa!
Magpahigit mo kaya.
Bibigay daw ng higit sa 6 na po.
Wala yung magbibigis ng baka.
Tatay, ayaw niyo 65 itong malaki, itong maganda ito. Magkano kaya niyo?
66.
Bawas daw ang tawad ni Kuya. 60.
Yung isa kong puti, baka pwede sa inyo.
Nagkasundo rin kay Bossing? Ano yung nakuha niyo? Ay, ito. 61,000 na nabili na Bossing. Dadalhin sa ibaan. Yan o. Patabay na baka nabili 61,000. Nagkasundo rin sila Bossing sa tawad. Sila ka din palang tawad na, no? May baka si boss dito binebenta. Kay Kuya Tonton na baka. Magkano presyo?
Pataw sa 55.
Patong sa 55,000 daw ito. Yan ang binibenta pa ni Bossing. Pati itong isa ganun din. Para patong sa 55,000. Tatak titi. <laughs> Yan, binibenta pa ito mga bakang ito. Ay, good morning po.
Lagi kang pinapanood.
Magkakab...
Tayo, lagi na, tuwi na lang ako.
Shoutout kay Kuya. Naabutan din natin sila na Kuya bibili kay Kuya Tonton. Ayan o.
Aret.
Ayan.
Wala pong anim na po. Areso ang presyo ng dalawa.
Gabi-gabi pinanonood ka dyan.
Si ate.
Hindi po, tatay.
Ayan o. Patong sa 55 daw.
Aray, ang dalawang aray, bibigyan ko sa inyo ng 100. 5 Gs, babawasan ko.
Ano lang ako sunada ko.
Ito daw Corsonada.
Ay, malayo po ay. Ako yung papatong, hindi na ako ano para 52.
Bigla na po inyo ako.
52.
Kung sunada mo, kumuha nito.
Corsonada daw talaga dito.
Pumatong na lang.
57.
Ay, hindi na.
Hindi kaya.
Kano sagad?
Doon na lang ako sa 52, 50 ang ano ko. Pumatong na agad ako ng 2,000.
Babayaran.
52.
52.
Ayoko ng marami.
Kung talagang gusto mo.
Opo, opo, salamat po.
Oo, yun.
Pero ako magbabawas pa ho. 52 lang po, boss.
Hindi daw kakayanin sa 52. Ayan.
Isa.
52 daw.
Ito.
Ha?
Boss. Sobrang laki. Lulugi.
Lugi daw sa tawad.
Para tatay, hindi kayo nagbabaka ng ganyan. Nagugugol lang ang baka. Ay, pero maliit naman yung baka. Ito yung isa.
Dito daw.
Meron isang are, hindi ko na magpipilitin ko. Paros magsilaki ho. Kaya hindi mo presyo, baka sakali. Tayo magpapangako. Ito. Pares mo tatay, pares mo dyan ha. Pares mo, baba mo na. Pares mo. Ito naman tatay, 56 binibigay ko. Ha? 56 ho, binibigay ko.
Doon ako sa mahaba ng araw.
Kayo. Lugi na marami ho ay. Pero kung kayo mag-ayos, mag-ayos ho ako. Talagang malulugi lang ho. Yung malit na lugi, saan nyo na ho yan? Parang dalawa.
53 daw ang huling tawad eh.
Tatay, kung kaya nyo! 55!
55.
Sige, salamat ho.
55 na binigay ni Kuya Tonton.
Ang 5,000 sa pataas sa binay ko pibida. Tanong ko na sa inyo.
Pwede na ako ibigay ako.
Ah.
Wala na naman ako ibibigay.
Hindi, hindi man malaki hingin ko sa inyo. 500 piso. Awa na po ninyo, talaga ako lugi po dito.
Na.
Lugi ho eh. Ha?
Candelaria pa kami, mamamasahe pa kami.
Sa 500 piso, talaga lugi ho ako din eh.
Paglugay, huwag mo ibibigay. Oo.
Ah.
Tama ba ko naman? Ayusin mo. Dahil pinakwento ko lang sa inyo.
Lugi daw talaga.
Hindi na
Magkano na po tawad nyo? 53. Ah, 53. Ano nagpapa? 500. 53.5.
Ay, mamamasahe naman kami.
Mamasahe pa. Ayos na, kasundo na.
ako lugi ho din.
Kinukwenta ang lugi ang 3,000.
Oo, ayos na daw. Sila daw magdodokumento. Dinagdag na rin si Kuya.
Bibili kami ng mahal, tapos bibinta ang pagpamahal pa.
<laughs> Ayos na po, 53.5. Sila na magdudot sa dokumento. Ayan, ayos na po. Yan, nakasundo na rin. Pumayag na si Kuya na 53.5 sa kanila yung dokumento.
Ito ang 53 lang, boss.
Ayun.
58.5 ang bili. Wala eh, sabi.
Ayos na to. Nabili nila bossing, dadali daw sa Candelaria.
Dali daw.
Ayun, nabili na.
Maganda ng baka.
Pinag-aaralan nila ko yung baka. Tinitingnan ng klase. Kuya.
Vlogger na.
<laughs> Sila sir.
Ay, nasa TV tayo mamaya.
<laughs> Ito, tinitingnan lang po lang baka.
Maganda ang tingnan mo.
Busing! Yes. Yeah, David. Katututbras lang yan.
Tinitingnan ko may ngipin yung taas.
Katututbras lang.
Kakaano naman kaya.
Kaya dadali sa baka na eh.
<laughs>
Baka maamoy.
Wala.
Wala pa raw bungi. Talas daw ang dila. Yung dila pa lang hinawakan.
Buhay, ikaw pa? Love na, ha?
Lima po. Lima po.
Love na love kita.
50,000 ang tawad ni Kuya.
Oh, kung kita, kahit ako 40.
Lima po.
Wag, lugi.
50,000 ang tawad.
Takot yung pambili eh.
Dadala ko lang. Lalaksan ko na ang loob, hindi naman akin. Lalaksan ko na ang loob.
Ayan, 50,000 ang tawad ni Kuya dito.
Para yung video mo. Lugi.
Lugi daw.
Maganda naman baka.
50,000 ang tawad.
Ay, maganda rin paliting aray. Aray, may libre daw.
Ayan na.
Amen. Ito.
52. <laughs>
Yung tagali pa.
52 na po ang tawad. 56 po binibigay.
Hey!
52 daw ang tawad. 56 binibigay. Ito, hindi malayo ang diferensya pa nila, 4,000 pa. Pa nagkasundo sa bakang ito.
Kasama na ng linggo bumili, lima.
Yan.
Samahan na ng linggo.
Hindi nagkasundo dito. May binibenta si boss ditong ano. May siyang uso ano. <laughs> Patining na baka. Magkano ang presyo nito?
62.5.
62.5. Babawasan. Pinag-iisipan <laughs> na. Pinag-iisipan ko babawasan.
Bawasan.
62.5. Parang ang siksi ng uso niya, ano?
Oo, matao kumain to. Huwag mong uso.
Oo, uso ano. No. Ayan o. 62. Usong kalabaw. No, binibenta pa ni Bossing. 62.5 oh. May pati baka. Binibenta pa ito. Si Kuya dito ang baka ang kulay itim.
Black Mamba.
Black Mamba. <laughs> Mababa. Magkano ang presyo niyan?
Doble 5.
55,000. May bawas pa naman. Babawasan pa naman. 55,000 ang halaga ng bakang ito. Babawasan. Ayan. Binibenta pa ni Bossing. Black Mamba daw. Mamba baba.
Sito ba chika? Abi pare mga ay magkano pare kaya ma'am? Sa tawara kita. Hindi magkano? Pagdidingin kung hindi naman pare walang problema eh. Oh, tingnan eh. Oh, magkano? Saan makita naman pare?
125 binibigay itong dalawang baka.
Laylay. Ewan ko naman pare bina. Oh, ya. Mo naman na rin. Tuno na. Oh. Sinasabi ko sa'yo, maaari din ko na, ikaw na pare, tinatanong pala eh. Oh, ya. Oh. Aray. Ay, hindi nga pare, ganito pare binaha. Sabi maarim din na, piyasaray. Ah, magkano makukuha sa tawara kita? Huwag mo na ako dadala sa kwan. Tunay na. Wala na akong biruan. Oh. Ah, magkano? Sige. Magkano? Magkano pare? Pare, hindi mo pa sinabi si Tukisin, hindi rin makapasama eh. Ay, ay, pare, salamat.
115.
Eh, hindi pa sinabi si Tukisin, hindi pa rin naman pare. Sana makikinig. Eh, kaya nga pare sabi ko sa iyo.
115 ang tawad.
Pero yaw, dalawang si Tukisin pa ho.
Magaling ito lang nini ko.
Ay, logan niya pare. Hindi, sabi ko si Tukisin, pwede Tukisin.
Magkano katawar? Magkano tawar mo?
Ay, si Tukisin?
115 ang tawad sa dalawa.
Eh, di 56 lang, ha?
Sito doon sa palay.
<laughs> Ayaw mo na lang, ay. Ah. Kuya. Ay, pagkaroon dito. Ay, hindi kaya pinakasarap ko talaga mo ganyan. Pag nakakabag ito pangitan na. Oh. Kaya pangitan na. Hindi kayo pare bina. Magkano?
Pare bina.
Pero sa akin kano? Ay, magkano nga pare?
Ako ko siya.
Ha? Ay, di nga pare tawad mo.
112.
Hindi, pare sabi ko sa'yo, sito ba ikaw?
Tunay na buhay ko siya.
Sito ba tayo?
Wala, ayaw ka naman bumili sa akin.
Pare,
120.
Kilala mo lang yung mga yan.
kaya mo na. Ya?
Tunay.
Oh, yan.
Bahala ka na.
Talaga pare mga binibigay sa inyo.
Ay, sige, wow. Tatap na.
112 pala ang tawad sa dalawa.
Ito, pare, hindi, pare ko ng dalawa pare binat, tsaka ray.
Ay.
Ako hindi mo pinapansin.
Kilala mo lang si pare Badyo.
Hindi, yung malaki. Magkano hindi naman makukuha.
Bigay nga naman, mamay.
Hindi nga, wala, hindi nga, aray. Eh, magkano pare beres dyan tunay? Hindi nga, yung tunay ka magkano?
Sabi pare,
Hindi, yung tunay na.
112.
Eh, kunya? Bigyan na.
Binigay na.
Ya? Bahala.
Ibinigay na.
Bahala na kahit lugi na 10,000, lugi 10,000 na tatay.
112. Binigay na ng 112.
Tunay.
Itong dalawa.
Bahala na, di pa palitan namin ng baka. Yaw.
112 binigay na. Lugi na sa baka.
Lugi ho yan, lugi. Lagay na yan, ipapalitan na namin baka.
Lugi talaga. <laughs> Yan. 112 binigay na ito ni boss. Katawad. Bali, 56 lang ang panataka ng bawat isa. Partida 56,000.
Sa hayop. Kung mga nga ka naman eh, kung ako may halimbawa ay dumating ng pagkakataong yan ng baka nagka-diferensya, yun naman aking itatapon eh, huwag naman itong napakalaki.
Wala na.
Kaya naman yung sala-sala sa patay.
Oo ah.
Tunay na buhay, yan eh.
Tara. Hindi na rin makakalanto dala.
Ha? Kaya mo makakatindahan yan. Ayan eh, pagka naka 270, magalugi na, natawag, sabi na eh. Ako lang ang nagaganda sa baka.
Hindi sa 270, hindi ano. Kita.
Magaling ako ng mga 270.
Kuha din sila kuya. Magkano din po nakuha yan? 56. Ito yung nabili din ako ng 56,000. Ayan. Yan, sige, ano.
Isama mo na yung dalawa, isama mo na yung dalawa, isama mo na yung dalawa.
Tinatanong ko ito.
Yeah, smile, smile, smile. Papablog ko kay Talong. Sige, ano. Yeah.
115 daw itong
Malaki higit dito sa... Malaki higit dito sa
ah, <laughs> baka na muna daw. Ayan.
Yeah, panoorin niyo mamaya sa kanya, sa
Tinatanong nila ano itong bakang ito, kung magkano. 115 daw ito malaki. Ayan, kay Kuya Noli. Binibenta pa. Ah, shoutout kila Bossing. Taga saan po kayo?
Nag-ibaan.
Ibaan ang mga taga sa Ibaan din sila kasi kasama na kuya. Ilan pa na nakabili kayo? Ilan baka niyo nabili niyo?
Dadalawa pa.
Dadalawa pa. Ah, dadagdag pa po kayo. Ah, sila Bossing. Shoutout sa mga subscriber at taga Ibaan. Yan. Hindi tayo nakakapasyal doon ay. Yan sila Bossing. Kasama si Kuya.
Barkada ni Kalan daw.
Yeah, barkada kay Lando.